Yan mga TH, nakita ko ito. Dalawang hole. Pero yung isa parang di.
Daghan kayo diri oy.
Tapos may ano dito, may kakaibang bato dito na nabilog. Tapos dito, diyan sa naka ano. Yan. Yan, tapos andon. Ayan mga TH. So, and it is straight yan doon sa old tree. Old tree na yon, tsaka footmark doon, footmark doon, at saka heart. Footmark dito. Oh, klaro yan mga TH, oh. Pakita ko sa inyo yung marka niya, oh. Ah, square pala. Square pala mga TH, oh.
11 kong shell.
Square pala.
12 na kong shell.
Siya yung kakaibang bato, wala nang ibang bato na katulad nito. Kasi may kulay siya, oh, parang pink. Oh, parang pink-pink yung kulay, oh. Yan, oh. Ay, look, so. Ha?
Ay, dong grabe.
Pink-pink yung kulay ng bato mga ka-TH. Ganda tong hiwatig na to.
Okay. Ano na bi oy?
Pink-pink. Tingnan nyo mga TH, oh. Diba klaro? Pink-pink.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
So, may box dito, oh.
11, 12, 13, 15, 16.
May box, oh. Yan, oh. Pink-pink siya. Ay, langas ba?
17.
Yan, pink-pink siya. Dito, pink-pink siya. Tapos may box dito.
18.
Box sign. Tsaka pink-pink ang kulay. Yan mga TH. Tapos, basta. Dito is footmark, dalawa yan. Dalawang hole yan. Nakain. So ngayon, ikukumpas natin kung ano yung direction dyan sa direction dito. Dito may kakaiba din ba to? So iba yung kulay niya. Tapos yan, oh. Mataas na kahawig na yan. Tapos dito, mas magandang formation dito.
Ano. Yan. Papunta doon. May mga symbols. Yan, tingnan nyo. Yan, isa. Tapos dito. Tapos yan. Maganda din yan, mga pahawatig, di ba? Tapos yung footmark tsaka may hole. Yan o. Yan yun, oh. Napakita ko sa inyo ulit. Oh. Box niya, oh. Tapos kulay pink.
Kuya, tanawa tong shell.
Swerte to. Kakaiba yung bato eh. So, kumpas ko para malaman natin, mga ka-TH. <laughs>